Ang ating learning target sa video lesson na ito ay kaya kong masuri ang mga naging dahilan at epekto ng unang yugto ng imperialismo at kolonyalismo sa daigdig. Noong unang panahon pa lamang ay interesado na ang Europa sa kontinente ng Asya dahil sa taglay na yaman nito. Bukod pa dito, ang mga kaganapan simula sa panahon ng Renaissance, mga krusada hanggang sa pag-unlad ng paniniwalang merkantilismo ay nagbigay daan sa Europa upang ito ay magsimulang lumakas hanggang sa kasalukuyan. Ang kagustuhan na marating ang Asya ay mas napagtibay pa nang mabasa ng mga Europeo ang akdang libro na The Travels of Marco Polo na naglahad sa karanasan ng manlalakbay na si Marco Polo sa Silangan o Asya. Upang marating ang Asya, nagsimulang maglakbay ang mga tao na siyang naglunsad sa tinatawag nating panahon ng pagtuklas at paggagalugad. Ito rin ay kinilala bilang unang yugto ng imperialismo at kolonyalismo na nag-umpisa noong ikalabing lima hanggang ikalabing pitong siglo sa kasaysayan ng daigdig. Ngunit ano nga ba ang imperialismo at kolonyalismo? Ang imperialismo ay tumutukoy sa panghihimasok, pag-impluwensya o pagkontrol ng isang makapangyarihang bansa sa isang mahinang bansa. Ang pananakop sa ilalim ng imperialismo ay maaaring direkta o di-direkta na pagkontrol sa aspeto ng ekonomiya at politika ng isang bansa. Samantalang ang kolonyalismo naman ay tumutukoy sa pagsakop ng isang makapangyarihang bansa sa isang mahinang bansa. Sa ilalim ng pamamahalang ito, direktang naninirahan ang mga mananakop sa loob ng mga nasakop na bansa o kolonya. May mga itinuturing na dahilan kung bakit naganap ang unang yugto ng imperialismo at kolonyalismo. Ayon sa mga historiador, mahahati sa tatlo ang naging pangunahing dahilan ng mga Europeo sa pananakop sa Asya noong una at ikalawang yugto ng pananakop. Ito ay sa aspeto ng politika, ekonomiya at relihiyon, na kinikilala rin natin sa katawagan na three Gs. Ang three Gs ay tumutukoy, una, God, kung saan nilayon ng mga Europeyong ipalaganap ang Kristiyanong paniniwala sa mga Asyano. Ikalawa, ang gold o kayamanan, kung saan inasam ng mga Europeo na lumikom ng maraming ginto dahil sa sistemang pang-ekonomiya na merkantilismo. At ikatlo, ang glory o katanyagan na naghangad na makilala at maging tanyag bilang pinakamakapangyarihang bansa o kontinente sa daigdig. Ang paghahanap ng spices o pampalasa mula sa Asya ay isa ring dahilan ng paglalakbay. Malaki ang naging pangangailangan ng mga Europeo sa mga pampalasa, lalo na sa paminta, cinnamon at nutmeg mula sa India. Sa panahong ito, ang kalakalan ng spices ay kontrolado ng mga Muslim at mga taga-Venice sa Italy, kaya nagkaroon ng monopolyo sa kalakalan. Nakatulong din upang mapadali ang paglalayag ang pag-unlad ng teknolohiya. Ang mga unang bansang Europeo na nagsimula sa paglalayag ay gumamit ng mas malalaking sasakyang pandagat na tinatawag na caravel. Ito ay sinasabing mas mabilis at mas may kakayahang magdala ng mga mabibigat na gamit sa karagatan katulad na lamang ng kanyon. Nakatulong din ang pagkakatuklas sa kompas na siyang ginamit upang malaman ang tamang direksyon habang naglalakbay ang mga Europeo. Gayun din, ang astrolabe na siyang ginamit upang sukatin ang altitude o taas ng araw at bituin habang naglalakbay. Malaki rin ang naitulong ng mga mapa na nagpapakita sa baybayin ng dagat Mediterranean at may grid system. Ang mga epekto ng imperialismo at kolonyalismo. Binigyang daan ang malawakang pagtuklas sa mga lupain na hindi pa narating at nagalugad ng paglalakbay ng mga Espanyol at Portuges. Nakarating sa kontinente ng Afrika at Amerika ang mga Europeo. Gayon din, naging epekto rin na mas naging mabilis ang pakikipag-ugnayan ng mga Europeyong bansa sa kontinente ng Amerika, Afrika, Asya at iba pang mga kontinente sa daigdig. Ikatlo, mas lumakas din ang kapangyarihan ng Europa, na siyang nakapagtatag ng sentrong pangkalakalan sa Asya, Afrika at Amerika. Nagkaroon din sila ng pagkakataon na mas tustusan ang kanilang mga pangangailangan sa likas na yaman dahil sa kolonisasyon at imperialismo. Kabaliktaran nito ang mga naganap sa mga bansang nasakop na naabuso ang mga likas na yaman dahil sa mga pananakop.
Nawala naman ng kasarinlan o kalayaan ang mga kolonya sa unang yugto ng imperialismo. Kaakibat nito ang libu-libong pang-aabuso sa karapatang pantao ng mga katutubo noon sa mga kolonyang bansa. Ang Columbian Exchange ay isa rin sa mga naging epekto ng imperialismo at kolonyalismo. Sa pamamagitan nito, kumalat sa lahat ng mga kontinente ang mga pagkain, gayon din ang mga tao, produkto, teknolohiya, ideya at mga sakit sa daigdig. Ang Columbian Exchange ay hinango sa pangalan ni Christopher Columbus na naglayag sa New World o Amerika.